Pinaputukan, pinutol ang puno ng saging at binantaang palalayasin. Ito ang isinawalat ng mga gwardya at mga trabahante ng Sanjev Plantation Incorporated sa Bagong Silang, Makilala, Cotabato na pagmamay-ari ng negosyanteng si Nathaniel Floresta. Ang sinasabing responsable ay si Ramon Floresta at ang kanyang mga goons. Nabatid na binabawi ng kanyang ama ang lupang ipinagamit sa kanyang mga anak matapos ang higit kumulang isang dekada. Kabilang dito ang daang-daang ektarya ng plantasyon ng goma, palm tree at banana plantation.
Gikan sa amin ni Sir Ramon og 45. Abot ra siya og kanang kuan ba, kalit.
Sa mga 18 ka individual, sir, na yung mga nakadala na uban lagraw pod, sir, nga dala nakabunit man ang mostly sa mga tao, sir. Nagdagan ko sulod sa sagingan, sir.
May istoryahan na mi nga, "Sir, bago ka mosulod sa area, tagay sa kog legal papilis nga gikan sa korte, kanang court order ba nga ang pagdumala sa farm gibalhin na sa imo." Wala man siya kahatag sa mo. Manong nigamit siya og dili maayo nga kuan nga pamaagi nga makuha niyang area. Gisulod niya, nagamit siya og mga tao.
Unang inihayag ng anak na si Nathaniel na nababahala sila sa kinabukasan ng 350 na mga empleyado nilang mawawalan ng trabaho dahil sa pagbawi ng kanilang tatay sa ari-arian kung saan umaasa ang kanilang pamilya. Habang inihayag naman ni Floresta sa kanyang press conference na binabawi niya ang mga lupa dahil napabayaan ito ng mga anak. Umaasa naman ang mga empleyado ng mga Floresta na magkaayos na ang magpamilya.
Ang mga trabante wala labot sa unsa man nga panagbangi sulod sa nagadumara. Ang natabo karon, sa tuod lang, wala ako nalipay.
Cherry May Exim, NDBC, Bida Balita.